Ito po ang pangyayari nang sumama po si Senator Robin Padilla sa West Philippines Sea kasama ang ating Philippine Coast Guard. At dito po nasaksihan at naranasan ni Senator Robin Padilla kung papaano po pinalalayas ang ating mga kababayang Pilipino ng mga Chinese Coast Guard sa ating mismong teritoryo sa West Philippines Sea, mga kababayan.
You have entered the sea area under the jurisdiction of the People's Republic of China.
Why we alter our course? This is our territory. Over. All our activities are governed by international and Philippine national laws and are all legal. We will not leave here immediately. This is our territory. Over.
And infringe our marine rights and privileges. Leave immediately. Leave immediately.
Ang bayan ko'y tanging ikaw. Sa iyo'y ibibigay tungkulin ko'y gagampanan ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong mahal.
Narinig ko, may dala akong handset radio. Kaya narinig ko na nagkanta ng Lupang Hinirang, kaya nakapasaludo ako.
Perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting sa manlulupig. Di ka pasisingil sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw. May dilag at tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng ating pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang ligaya na pag may mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo.
Ito yung Chinese Coast Guard.
Jurisdiction of the People's Republic of Infringe our marine rights in Filipino close attention.
Pang pinatayo namin bandera, nagmamatsyad siya. Hindi tayo natatakot sa mga Chinese Coast Guard na yan. Maririnig yung mga sa radio challenge nila sa amin.
造成恶劣影响，请你立即离开，请你立即离开。
You will not leave here immediately. This is our territory.
Immediately.
Chinese Coast Guard vessel, this is Philippine Coast Guard Man BFAR vessel BRP Francisco Dagohoy MMOB 5002. In accordance with international and Philippine national laws, we are conducting lawful maritime operations and we are proceeding on our planned route. Over.
Oh, mo, nagsalita na si Gabriela Silang. Si Dagohoy yun. Ah, nasa BRP Dagohoy. Pambira ka, Kap. Andun pala si Gabriela Silang na magandang boses. Hindi natin nakilala. Oo nga, ano ba?
Yan po, nakatayo na po ang bandila natin sa Pag-asa Island. Wawagayway na ang ating tawad sa Pilipinas. Mabuhay ang Pinoy, mabuhay ang mga Pilipino.
Victor 88, Victor 88, Pag-asa.
Go ahead, Pag-asa, go ahead, Pag-asa.
Victor 88, Pag-asa.
Yes, sir, go ahead. This is Victor 88.
Sir, pati sabi ko Idol, hindi po pwede ang Victor 88 sa K1, K2, K3. Mabahura kayo doon ka, over.
Roger that, Pag-asa, mag-rubber boat na lang sila.
Bye-bye, bye-bye. Sakay kayo. Sakay kayo, mga ban. So, ito, malapit na kami sa K1. Madali. K1, more or less mga 1.8 miles away from Pag-asa Island.
Go! Go! Pilipinas! Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay! Bakit ganun, sir? Bakit ginagawa nila yan?
Kaya niyo pagsalitain pa.
I-re-reply
natin mamaya, sir.
Nakikita nila may Coast Guard.
Alam niyo, mahaba yung lente nila, sir. High-tech kaya sila sa gamit, sir.
Pero hindi nila nakikita yan.
Kita pa rin, sir.
Pwede natin sagutin yan.
Ito, sir, mamaya, sir.
Challenge natin. Lagi recorded na sa kanila.
Leave immediately.
China Coast Guard with phone number 5201.
请注意，我是中国海警，你船已进入我国管辖海域，严重侵害我国海洋权益，请你船立即离开此海域。Filipino vessels attention. This is China Coast Guard. You have entered the sea area under the jurisdiction of the People's Republic of China and infringe our marine rights and interests. Please leave immediately. Leave immediately.
China Coast Guard with phone number 5201. This is Naval Station Emilio Liwanag, Pag-asa Island, Philippines. In accordance with international and Philippine national laws, we are currently conducting maritime patrol within the territorial waters of Pag-asa Island, Philippines. All our activities are within the territorial waters of Pag-asa Island, Republic of the Philippines. Over. Tanod Baybayin ng China, 5201. Ito ang Naval Station ng Emilio Liwanag, Isla ng Pag-asa ng Pilipinas. Kami ay kasalukuyang nagpapatrolya sa karagatang sakop ng Isla ng Pag-asa ng Pilipinas.
Ang anumang aming aktibidad ay base sa pangkalahatan at sa batas ng Pilipinas. Ito ay aming teritoryo. Over.
This is China Coast Guard. You have entered the sea area under the jurisdiction of the People's Republic of China and infringe our marine rights and interests.
So, lapit lang talaga, sir. No? Isla natin, sir.
Please leave immediately. Leave immediately.
Ano ba yun? Pilipino tayo, ginaganon tayo.
Please leave immediately. Leave immediately.
Ang bayan tanging ikaw. Malalapitan ba natin yun, sir?
Oh, lapit tayo mamaya. Kuha na natin ang putik dito. Bahura na.
Sa akin lang po.
You have entered the sea area.
Andiyan ka na, Jeep?
Republic of China.
Ang bayan ko, tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay, tungkulin ko'y gagampanan na lagi kang paglingkuran, ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong mahal. Yan. Huya! Huya! Ayan po ang ating mga magigiting na sundalo rito.
Thank you, Idol.
Yes, sir.
Welcome to Pag-asa Island.
Please leave immediately.
Ayan po yung maingay.
Leave immediately. You have entered the sea area under the jurisdiction of the Republic of China.
Maritime Patrol within the territorial waters of Pag-asa Island, Philippines. Ang aming aktibidad ay base sa pangkalahatan.
Nautical Pilipinas, west southwest of Pag-asa Island, Philippines. You are within Philippine Territorial Sea. Base sa pangkalahatan at batas ng Pilipinas, ikaw ay inaabisuhang umalis. In accordance with international and Philippine national laws, you are within Philippine Territorial Sea. You are advised to leave the vicinity immediately.
Dito yung mga kapitbahay na madalas namin iniikutan. Kasama na yung pinakananay niya. Ay, yung mga inakay, itong maliliit. Yung nanay, iikutan niya yan para matingnan.
Dito kami sa dagat, sir. Di mo talaga inasahan mga pangyayari dito. Mamatayan ng makina, sa gitna ng laot.
This is China Coast Guard under the jurisdiction of the People's Republic of China.
Pinapandar pa namin yung OBM.
This is China Coast Guard. This is China Coast Guard. This is China Coast Guard.
Nag-aberya lang kami rito. So, naberya tayo ngayon, sir. Makahila muna tayo sa tropang Coast Guard.
Ayan ang maganda makita. Ayan ang papel ng Coast Guard, di ba? Yan. Talagang to the rescue, sir, di ba? Doing their duty naman.
Palitan naman ngayon, tayo naman hilahin. <laughs> Dahil sila hinihila natin.
Oo.
Ito, Rinsel. Ito, Rinsel. Approaching na kami. Hinihila kami ng Coast Guard. Nasa likod kami ng Chinese militia.
Yun, oh.
So ngayon, hinihila na kami ng tropang Coast Guard pabalik sa shore.
Ganyan po mga natin.
Power
Galing.
So magandang experience to, sir. At least hindi natin na ano nga eh.
Yes, sir.
Hindi naman talaga masasabi natin yung ano, mga pangyayari sa dagat, sir. At least na-experience nyo, sir. Kita nyo kung paano mag-operate ng Coast Guard, ng Navy, sa sirahan. Ayan. Konting tingin ko lang, konting correction, sabi na, sir.
Ayun ang China, oh.
Yan ang Coast Guard, ang ating escort.
Ganyan ho kami kabigat. Medyo ang escort namin, mothership ng China. <laughs> Ayun, oh, sa kotse. Sa camera, malayo ho yan, pero lapit na yan, sir.
300 yards.
Ang lapit na po niyan. Yan yung escort namin, Lodi. Kita-kita yung numero niya. Oh, ha, yun ang banderang pula. Ah, kinikilabutan ako sa kinakanta natin. Sarap eh.
Kaya, kayapaan, kasaganaan, alay ng hukbong dagat, dakilang mandaragat naglalaya, matatapang na magtirig na lumalaban, walang takot na maglilikod, handang ipagtanggol ating kalayaan. Sigaw ng mandaragat, huya! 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 Sigaw ng mandirigma! Huya! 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 Araw at gabi sa lupa o dagat man, nagkaisa tayo sa hukbong dagat, hukbong dagat ng Pilipinas.
Tutuwa yan, sir. Sir, may tent na. Ha? Wala tayong makina.
Coast Guard, sir.
Kaya na.
Nalungkot si sir. Hindi nakahapon. Yung isang sampa natin, sir. Mabuhay ang Pilipinas! Huya!
Mga kabayan, maraming salamat sa inyong panonood.